What is up mga Jo? So welcome po ulit sa aking channel. At uh, nandito tayo ulit para uh, ipakita ko sa inyo kung saan ba dapat yung <laughs> ito, torsion control. So yun, marami kasing nagsasabi kung saan ba siya tamang ilagay. So actually kahit saan naman siya pwede mo ilagay kung diba ito yung center spring. Tapos uh, marami kasing nagtatalo or nagpapaliwanag kung saan siya mas maganda. Kung dito ba siya sa clutch assembly, yung torsion, or dito sa ilalim. Dito siya nakalagay. So yun, kahit saan naman yan, kung, kung saan nyo trip ilagay, motor nyo naman yan eh. <laughs> Hindi, sa akin lang kung ano. Ako kasi para wala na akong papakinggan sa lahat ng mga nagpapaliwanag. Ito lang yung solusyon. Ilagay nyo pareho. <laughs> Ayan. Oh, tigisa na. Di ba? Problem solved. Wala na tayong pagtatalunan. Sa taas tsaka sa ilalim, meron. Dito sa clutch assembly, meron. Dito sa uh, <laughs> ano tawag dito? Sa torque drive, meron din. So yun, so far naman, okay naman yung yung motor ko. So ganito siya. Dalawa. So ayan, eh mga Jo, kaya dalawa na lang bilhin nyo para di na kayo mag-iisip kung saan ba yung tama. <laughs> Di ba? Oo. So yun lang, siguro bawasan nyo lang yung <clears throat> uh, tawag dito, yung R P M, yung tigas ng spring nyo, kasi pag nilagay mo kasi nito, <clears throat> nakakadagdag ng tigas to eh. So siguro hanggang one K hanggang one two lang ilagay nyo kasi para hindi din sobrang tigas. Ayan, para kahit papaano dudulo yung ano nyo, yung torque drive. So yun lang mga Jo, diba? Yun lang mga, ganun lang mag-solve ng problema. <laughs> Parehas na lang lagyan nyo. So yun, medyo mataas na nga lang yan. So ayan. So yun na mga Jo, yun na yung solusyon natin. Problem solved na tayo dito sa uh, <laughs> torsion control. Lagyan nyo pareho. So yun lang mga Jo, at salamat po sa inyong panonood. At see you again next time.